Magandang araw, ako po si Ken Barameda. Magandang araw, ako po si Ken Barameda mula sa Bachelor of Elementary Education, 2A. Ako po ang Vice President for Internal ng Student Executive Board. Napakahalaga na bilang isang leader na estudyante, pinahahalagahan natin yung kalusugan natin nang sa gayon, magawa talaga natin kung ano yung mga trabaho natin, kasama na dyan yung mga gawain natin sa paaralan, sa organisasyon, at yung mga personal pa na gawain sa bahay.
Oh, saan ka na naman pupunta? Ha? Ang daming hugasin, no? Tambak na. Maglinis ka nga dito. So itong batang to, ang daming hugasin, tambak na. Maglinis ka dito. School ka na naman. Ayun na naman yung natupag mo. Maglinis ka dito, tumulong ka lang, gawain bahay. Sabi maglinis ka dito. Ang daming hugasin, no? Maglinis ka dito, tumulong ka lang, gawain bahay. Sabi maglinis ka dito. Ang daming hugasin, no?
At dito nagtatapos ang aking pag-uulat.
Okay, class. Susunod na magkakalat.
Ay, kaya ko to.
Magandang hapon sa lahat. Ito ang aking ulat. At ngayon, ating pag-uusapan ang pinagmulan ng ating
Magandang hapon po. Pasensya po sa abala. Maaari ko po bang ipagpaliban sa klase si Ken? Meron po kasi kaming biglaang pagpupulong sa Student Executive Board.
Okay, Ken, pero sa susunod maghanda ka ng liham ng pagliban, ha?
Meron. Sa totoo lang, maraming beses na. Kasi dadating talaga yung mga pagkakataon na mahihirapan ka sa puntong kahit walang-wala ka na. Financial, physical, emotional, mahihirapan ka nang gawin yung mga trabaho mo ng maayos kapag ganun eh. Pero kahit ganun pa man, kailangan magpatuloy ka pa rin bilang isang leader. Kailangan tapusin mo yung kailangan mong gawin at dapat magawa mo ito ng tama.
So, ayun nga. Marami tayong gagawin para sa Buwan ng Wika. Bale, pakitignan na lang itong mga papers na ito na inihanda ko para sa meeting natin ngayon, okay? Yan. Bale, basahin niyo na lang kung meron kayong hindi maintindihan sa mga events na kailangan natin gawin. Pakitap na lang ako. Medyo marami-rami siya, pero kaya naman natin to, lalo na ikaw, Ken, ha? Kayanin natin.
Oh, buti umuwi ka pa. Gabi na oh. Ang daming gawain bahay dito. Kumilos-kilos ka naman.
Ang tagal naman nun. Nasaan na kaya yun? Hoy! Ay, pagod ako. Ang bilis mo naman maglakad.
Ay, pasensya eh. Hindi kita napansin eh. Pero teka, meron pa akong klase.
Okay lang yan. Napaalam na kita. Pinapatawag kasi tayo sa organisasyon.
Pero ano ba yun?
Tara.
Sa totoo lang, ang hirap niyan sagutin kasi ayun nga, kagaya ng sabi mo, nagpatong-patong, dumadating talaga tayo sa pagkakataon na magsasabay-sabay yung problema. Yung puntong hindi pa tapos yung isa mong problema pero madadagdagan na naman. Doon ka mahihirapan talaga eh, kung ano yung dapat mong gawin, ano yung dapat mong unahin. Pero kahit nagpapatong-patong na yung problema mo, huwag mo pa rin kakalimutang ngumiti at gawin yung trabaho mo ng bukal sa puso mo.
Uy, ginagawa mo dito? Kumusta?
Ay, alam mo, napapansin ko nitong nakaraang araw ang lungkot mo. Okay ka lang ba?
Sa totoo lang, pagod na rin ako eh. Hindi ko alam kung paano pa ako tatayo sa higaan tuwing umaga. Kasi alam kong mabigat na naman eh. Yung magiging pasanin ko sa buong araw. Minsan nga, tinutulog ko na lang, nagbabaka sakaling baka pagising ko, magaan na ulit.
Salamat sa pagsasabi sa akin, Ken. Basta kung kailangan mo na makikinig, andito lang ako. Tara, kain na tayo. Libre kita.
Sa totoo lang, ito yung isa sa pinakamahirap na tanong ngayon kasi maraming estudyante talaga, lalo na yung mga leader ng estudyante na nahihirapan. Nahihirapan sila kung paano pagsabayin yung trabaho sa organisasyon, gawain sa bahay, at pang-akademikong gawain. Pero kahit ganon, basta mahal mo yung trabaho mo, tinatapos mo yun ng nasa oras. At hindi lang yung nagtatrabaho ka lang dahil may kailangan kang tapusin. Bagkus kumikilos ka talaga, tapos ginagawa mo yung gawain mo dahil bukal sa'yo. Dahil alam mo na meron kang matutulungan kahit maliit man o malaki yung tulong na magagawa mo. Ito na yung pinakamahirap ngayong araw, no? Kasi nung nagsisimula ako bilang isang leader, hindi ko rin talaga sigurado kung ano yung tatahakin ko na kumbaga, madali lang kasi yung manalo eh. Madali lang kunin yung boto ng ibang tao. Pero pag nandun ka na sa pwesto, dun mo mapagtatanto na hindi lang siya titulo. Kailangan ka talaga, hahanapin ka talaga ng estudyante. Hahanapin ng estudyante kung ano yung ginawa mo, ano yung pinangako mo sa kanila nung panahon ng eleksyon, nagawa mo ba yon? Tatanungin ka nila. At siguro yung pinakamapapayo ko lang din talaga, no? Gawin mo lang kung ano yung sa tingin mo pinakatamang gawin. Kasi kahit meron kang gawin na tama, meron pa rin mga nakatingin sa'yo na mali. Kumbaga yung paningin nila sa'yo, mali pa rin kahit tama na yung ginagawa mo. Basta gawin mo yung tama at masaya ka sa ginagawa mo at binibigay mo lahat ng kaya mo. Yun lang yung kaya kong mapayo ngayon.
Madalas, ang akala nating pahinga ay ang pagtulog. Pero habang tumatanda, mas naisip na natin na ang totoong pahinga ay ang paghinga. Paghingang muli bago sumubok. Ang pagsukat ng galing at husay ng isang leader ay hindi lamang tungkol sa kakayahan niyang mamuno at magpasunod. Bagkus, ito rin ay tungkol sa isang taong kayang humanap ng isang rason para magpahinga sa kabila ng libo-libong mga pagod.
Buti umuwi ka pa. Gabi na oh. Tapos,
Ang daming gawain dito.
Baka tuluyan na siya makatulog.
Kaya.